Ayan, good morning po sa inyo. Kalalabas ko lang po ng bahay. Ang init, grabe. Tamad na ako maglabas ng payong. Ayan ang dilim. Kanina pa sana ako lumabas kasi malayo po yung pupuntahan ko. May appointment po tayo sa CB. Need ko i-submit yung mga documents ko po doon. Ayan. Eh, isang oras ang biyahe ko mula dito hanggang doon sa pupuntahan ko. Eh, anong oras na, hanggang ala 1 lang sila doon. Pero sabi naman ng tumawag sa akin, di ko na need makipila. Tawagan ko na lang siya tapos i-submit ko na para di masayang daw oras ko. <laughs> Para ma-enjoy ko daw holiday ko. <laughs> Sino kasama ko? Samahan niyo ako. Ayan. Kainit. Ganito po ang labasan dito sa amin. Mga tiyanggi-tiyangging maliliit. Andyan na po yung highway. Need ko pa magpa-Xerox muna bago ako punta doon. Saan ba ako magpapa-Xerox? Ayan, nandito na po tayo sa highway. Magsakay sana ako ng tren pero hindi ko po alam kung saan yung tren. Malayo ata. Ayan, malayo. Walang nakapila sa sakayan ng bus. Baka nag-aalis na yung bus. Eh, late na ako eh. Isang oras pa naman ang biyahe. Ayan, ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo magpunta. Dito po ako mag-wait ng bus papunta po doon sa pupuntahan ko. Mag-bus na lang ako. Ayan, dito po tayo mag-ano, sa 63X po tayo. Diretso po sa ano. May nakapila po pero iba po ang pupuntahan. Ayan, ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo magpunta.